Magandang tanghali sa inyo mga idol. Ah, andito na po tayo sa aking YouTube channel. Ah, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Share and like po lang mga idol. Ah. Meron nga pala nag-request na si Ronnie Pangunsan. Ronnie Pangunsan, shoutout sa iyo. Ito na yung request mo sa akin na uh, hindi nga lang ako naka-brief pero naka-boxer ako, Ronnie. Sana mapanood mo to. Para sa ito, Ronnie. Okay ba, Ronnie? Ronnie Pangunsan, para sa ito. Okay, maliligo na ako. Ronnie Pangunsan, panoorin mo yung video ko. Ito yung request mo para sa akin. Hindi nga lang ako naka-brief pero naka-boxer naman ako. Sa mga di pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo mga Lodi. Para makapanood kayo ng aking mga bagong video na i-upload dito sa aking YouTube channel. Yeah, ligo-ligo ulit tayo kasi napakainit. Ronnie Pangunsan, sana mag-enjoy ka sa panonood ng aking mga video. Share mo ha, at sa mga friend mo ha.
Now and forever is a beautiful life. Sarap maligo. Usual, ang ating mahiwagang towel. Huwag kakalimutan, hindi abot sa likod. Para maging mabunga ang ating kilikili, matagal mga dumi. Gumamit kayo ng towel mga idol. Sigurado, tanggal ang mga dumi sa katawan niyan. Mabisa to, towel. Ronnie, sana panoorin mo to. Para sa'yo to. Request ko to, diba? Hindi man ako nag-brief, nag-boxer naman ako. Para sa pamilya, gagawin ko to para sa iyo. Kailangan ko makalikom ng pera para sa anak ko. Nakakasawang trabaho ngayon, mga idol.
Sana Ronnie Pangusan, mapanood mo to ha. Kasi ito, yung request mo, ginawa ko na. Hindi man ako nag-brief, pero nag-boxer naman ako. Ah, sa anak ko gagawin to. Gagawin ko to para sa mga anak. Wala akong trabaho ngayon. Kailangan namin ng pera. Siyempre, magsha-shampoo na tayo. Palmolive, baka naman. Sa mga gusto magpa-Gcash, zero nine seven, zero nine eight five eight five zero two four seven eight. Ito po yung number ng Gcash ko, mga Lodi. Kahit magkano lang po, malaking tulong yan para sa akin. Para sa pag-aayos ng buta sa anak ko, mga idol. Sayang kasi ayoko man sabihin ko nangyari sa anak ko eh. Sa, kung, kung tutulungan niyo ako mga idol, kahit magkano na, power na kayo. Sa inyo lang sa Gcash ko. Ilagay ko po yung nandyan, ang aking number. At magkano lang. Siyempre, pagkatapos ng unang sabon, magsasabon ulit tayo. Pangalawang sabon.
Gamit tayo ng likas papaya. Likas papaya mga idol. Ronnie Pangunsan eh. Yung request po na gawa ko na ngayon, ha. Panoorin mo to ha. Yung kay ano, kay Golden Holiday, suda lang, upload ko dito. Golden Holiday, maghintay ka lang. Wala ka, may request ka rin eh. Para sa pamilya, gagawin ko to. Kailangan ko kasi ma-monetize ako mga idol. Kasi kulang kami sa financial. May, may problema kami ngayon. Para sa anak ko to mga idol. Sabi nga nila, lahat gagawin ng magulang para sa anak.
Okay, tapos na tayo. Ronnie Pangusan, okay na? Salamat. Don't forget, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel, mga idol. At nang mapanood nyo yung aking mga bagong latest video na ilalabas dito. Salamat sa inyo sa mga nanonood. Get well soon sa inyo. Thank you.